Ito ang nakakatawang kwento ng lalaking humanap sa sumaksak sa kanya sa larong Counter-Strike. Oo, sa Counter-Strike. <laughs> Siya si Julien Barreau, 20 years old na isang gamer sa may France. Isa sa pinakapaborito niyang laro ay yung larong Counter-Strike na sobrang giyang na giyang siyang laruin. Sa mga hindi pa nakakaalam or hindi pa nakakapaglaro nito, puno to ng mga sundalo at mga special forces na nagbebengbengan sa iba't ibang players online. 2010, dito nga naglalaro si Julien ng Counter-Strike at dito nga siya mapupuno ng galit nang may makalaro siyang si aka Michael na sumaksak sa kanya. Kung naglalaro ka ng mga first-person shooter game, alam nyo kung gaano nakakahiya masaksak. <laughs> Kasi bengbengan tong larong to, tapos yung kalaban mo, makakalapit siya sa'yo enough na masasaksak ka niya, eh talagang nakakainis yun. <laughs> Sobrang galit ni Julien, dito nga siya magde-decide na hanapin nga tong si Michael para maghigante, and after 7 months, mahanap nga niya tong si Michael na nakatira lang pala malapit sa kanila. Dala yung galit at inis niya, dito nga siya magpupunta sa bahay ni Michael at kakatok, at nang bumukas nga yung pinto, dito niya sisimulang atakihin si Michael. Gamit ang isang patalim, paulit-ulit na si Michael sa may dibdib at dito na nga tumakas si Julien. Dala naman agad sa ospital si Michael at maswerte nga siyang nakaligtas dahil yung muntikan lang daw tumama sa puso niya. Dahil nga dito, hinanap nila agad yung gumawa nito at dito nga nila nahanap at nahuli agad si Julien at dito nga sila magugulat at mapapaisip doon sa dahilan niya. <laughs> Nang tanungin si Julien kung bakit daw ba niya to ginawa, ang sabi niya lang, "I wanted my rival blank out for blanking my character." Siguro din ginawa niya yun sa paraan na yon kasi nga ayun din yung dahilan kung bakit siya natalo 6 months ago and ironically, hindi umubra. <laughs> Korte, nasentensyahan lang ng 2 years na pagkakakulong si Julien at kailangan lang niyang umattend ng mga anger management classes. Oo, tama yung pagkakarinig nyo. 2 years lang para sa isang pag-atakeng muntikan ng tumapos sa isang buhay para sa isang dahilan na napakababaw lang. Siguro yung nakakatawa na lang isipin sa may kaso na to na kahit sa personal, hindi kayang manalo ni Julien at ngayon, 0-2 na siya sa laban nila ni Michael pagdating sa saksakan. <laughs>